Magandang araw sa inyo mga idol. Ngayong araw, mahabang bakasyon dahil uh, mahal na araw, napag-isipan namin mag-outing ng uh, family ng aking asawa, yung side ng aking asawa. Napag-isipan ko dito pumunta sa uh, Pakiling River, saan pa? Sa North Zagaray. Dahil dito sa North Zagaray, mga idol, maraming pasyalan dito na resort na pwede nyong pag-swimmingan. Uh, Malamig pa ang tubig, malinaw. Dito sa naisipan namin puntahan dito sa Happy, sa Happy Farm. Dito, dahil sa Happy Farm mga idol, dito konti lang masyado yung tao, hindi ganun karami. Pero dito bago kayo pumunta rito sa Happy Farm mga idol, meron kayong babayaran dito na environmental fee, twenty pesos. Tapos second na uh, gate, yung parang kasi private to. Yung motor, fifty pesos ngayon, fifty pesos dati, twenty pesos lang yan eh. Tapos four wheels, uh, one hundred pesos. Ganun din sa pangalawang gate mga idol, pangalawang harang. Yung mga cottages naman dito mga idol, may three hundred lang. Pwede kayong mag-pitching ng tent kung meron kayong mga tent mga idol. Yung entrance dito, fifty pesos per head. May free ng life vest mga idol. Idol. Kasi may part dito sa Pakiling, dito sa Happy Farm, na malalim po yung tubig. Sa mga idol, may mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel at saka sa aking uh, F B page, paki-like lang po, paki-share ang aking uh, video, paki-follow, saka subscribe na rin mga idol. Dito sa Pakiling River mga idol, napakalinaw ng tubig at uh, may part na malalim siya at mababaw. Pwede sa mga pambata mga idol. Ito yung family ng aking asawa, idol. Ito kasi kami nauna, yung iba parating pa lang, ito pa lang. Ilang motor sa isang jeep pa lang. Pero mga idol, marami kami. Dito masarap mag-overnight. May overnight din dito mga idol. Pag overnight, wala na kayong babayaran. Siyempre pag nakapasok na kayo dito, nakabayad na po kayo. Ayan o. Yan ang kanilang cottages mga idol. three hundred lang po yan. Yan. Siyempre, picture-picture mga idol. Ay, ito ang aking family. Sinabay na rin namin yung advance saka belated birthday ng aking hipag saka ng aking asawa.
Maganda kasi pumunta rito mga idol, malapit lang pag lalo pag nakataga Novaliches ka lang, Quezon City. Ilang oras lang nandito na kayo. Ito yung paligid. Ito mga idol yan, ang dami na namin kasi uh, hapon na to, pauwi na kami. Ayan, kita nyo, ilang sasakyan po kami. Kaya mga idol, kung gusto nyo nang mag-swimming dahil sa init ng panahon, Pakiling River lang mga idol. Dito, goods na. At uh, magiging masaya yung pamilya pagkasama nyo. Lalo pag nag-overnight kayo dito mga idol. Muli mga idol, maraming salamat. Ito si Food Driver Rider. Paalam!